Sobrang traffic.
Wow naman! Wow! Wow!
Easy!
Galit ka ba? Sa atin, sa atin lang to. Ah! Gusto mo mamaya ng forty-five?
Mas magaling ang kamay ko dyan.
Kanina gusto mo akong lamunin eh.
Super Idol 的笑容。
Parang sipit ng intsik.
Pwede magtanong. Nakakahiya kasi. Sino itong balot na ilong na ito?
Wala na ba iba dyan? Substitute? Eh, ang kapal ng balat mo. Pwedeng gawin boots.
Tumahimik ka. Ikaw ang balik sa akin dito, unggoy! Ikaw na nakaservisyo, ikaw pa galit, ha?
Mm,
Saan ka ba nakatira dito?
Let's go.
Di ka pwedeng macho dancer. Pwede ka nicho dancer. Hatiin mo yung mukha mo. Paano naging cute yan? Pabigat yan. Anong cute? Ako lang ang cute dito. Ako ang kakausap. Wala kayong convincing power. Pareho kayo ungas. Hugasan mo lahat ang pinggan! Ang galing mo sumagot. Ang lakas makasa. Ano? Uwi ka na sa inyo! Para mabawasan ang kasalanan mo, ang kulit mo. Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi.
Easy!
Wow naman! Wow! Wow!
Wow!
Wow naman! Wow! Wow! Galit ka ba?
Sabi-sabi lang to.
Gusto mo mamaya ng forty-five?
Mas magaling ang kamay ko dyan.
Kanina gusto mo akong lamunin eh.
Parang sipit ng intsik.
Pwede magtanong.
Nakakahiya kasi.
Sino itong baluktot na ilong na ito?
Wala na ba iba dyan? Substitute? Eh, ang kapal ng balat mo. Pwedeng gawin boots.
Tumahimik ka. Ikaw ang nagbalik sa akin dito, unggoy! Ikaw na nag...